Pag ganyan talaga yung harap niyan.
Opo, ganito po talaga. Yung pattern lang po yung baliktad, pero yung kabit po, tama po. Ito po yung rotation.
Lakwatserong Motorista.
Hello mga ka-oops! It's me again, Lakwatserong Motorista. So wala tayong ride ngayon, Sunday ngayon, pero wala tayong ride. So magpapalit lang muna tayo ng gulong sa harap. Medyo na, pudpud na talaga yung gulong ko sa harapan. Ah! Gastos na naman. Pero okay lang, para sa safety naman. Kasi ito, madulas na to eh. Talagang na, palitan na talaga itong gulong ko sa harapan. Punta tayo sa Motortyre dito sa Las Piñas branch, along Alabang Zapote Road. Doon na tayo, doon yung pinakamalapit kasi na pwede kong palitan ng gulong na medyo maganda-ganda kasi libre na yung kabit, libre na rin yung sealant, saka yung pito, libre na rin. So yung mga ka-oops, update ko kayo mamaya kung nandun na tayo. Malapit na tayo dun sa ating pagkakabitan ng gulong.
Please subscribe and hit the notification bell. Pakishare na rin please.
Ayun na mga ka-oops, o malapit na tayo. Ito na, andito tayo sa may along Alabang Zapote Road. Las Piñas. Dito lang siya sa malapit sa ito, Colors Mall. Sana bukas na. Ito, Taplan, Golden Gate Subdivision. Dito lang sa malapit sa Golden Gate eh. Ayun, nakikita ko na nga. Ito, Motortyre Central. Ito nga yun. Ito. Kapya. Ay, nako.
Lakwatserong Motorista.
1, 2, 3.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a
Boss, itong bis hindi naman sumadulas. Hindi madulas to.
Hindi po.
Ito lang, bis na lang.
Yan po pinakamaganda sa budget meal.
Oo, na Yes.
A few moments later.
Subukan ko nga yung disc.
Pinakamaganda po siya sa budget meal.
Baka ganyan talaga yung harap niyan.
Opo, ganito po talaga. Yung pattern lang po yung baliktad, pero yung kabit po, tama po. Ito po yung rotation.
Oh, baka may sabi nila baliktad yung...
Pag ganun po yung ano, dito.
Baka pag nagpa-vulcanize ako, sabi niya baliktad ko eh.
Opo.
Kaya pala yun, yung base no, base.
Opo,
Base.
Lakwatserong Motorista.
So yun na mga coops, tapos na tayo magpakabit yung sa harapan yung gulong natin. Yung kinabit natin yung bis. So yun na nga, ang size ng gulong ko sa harapan is 70, 90, saka 17. Price niya is nasa 1.3. 1.3 yun. Ay hindi, 1.1, 1.133. 1,133. Kasama na yung pito, saka yung sealant, saka yung kabit. So pwede na. So tignan natin kung tatagal din siya. Kasi ito maganda na yung takbo ulit. Normal na. So yan, hindi naman siya sa ngayon, hindi ko pa siya ma-testing na mabuti kasi nga hindi pa tayo naglo-long ride. So matetesting natin itong gulong na to pagka nang long ride talaga tayo. So yun na mga coops, in-update ko lang kayo rito sa gulong. So kung gusto niyo magpalit ng gulong, meron silang branch sa Cavite, Las Piñas. So bali apat na branch sila lahat yung motor tire. So kalaban niya si Takara. <laughs> Si Takara kasi medyo malayo sa akin dito. Sa Las Piñas eh, mas malapit si motor tire. Kaya doon lang ako nagpakabit. Try ko ulit sa motor tire. So okay naman, walang problema. So same, halos same lang naman yata sila ng presyo eh. Mas malapit nga na talaga siya dito sa akin, kaya at least hindi na ganong abala. So linggo, rest day muna. So doon tayo mag-ride. Long ride ulit tayo sa sunod. Sa ngayon, pahinga-pahinga muna. Kagagaling lang kasi natin ng probinsya, kaya medyo kan tayo, laylo muna tayo. So yun nga, yung huling ride natin sa Isabela, tapos sa Kalinga, saka sa Tinoc, Ifugao.
Lakwatserong Motorista.